So, sinabi mo sa akin kanina na unti-unti nang nakikilala yung social media. Sa social media, yung produkto ninyo, paano nyo ito napasikat?
Nung una po, sinundan ko lang din yung mga strategy yung ginawa niya. Naghanap siya ng group si Jem. Tapos namigay siya ng mga sample product. I think yung tinarget pa nga na nun, mga mommies din eh. Mga mommies. Kasi mommy na nun si Jem eh. Ako that time, hindi pa po eh. So, understandable. Mas nakaka-relate siya talaga sa mga mommies na yung feeling na kailangan nila ng extra income, ang hirap mag-income ng nasa bahay ka, nag-alaga ka ng ano. So, dun po siya nag-start. Tapos, hanggang sa nag-diversify kami sa mga iba't iba na like, tinarget na namin students, mga livelihood, ganyan, mga daddies din, ganyan.
Oo.
So, it's for everyone.
Yeah.
Ganun po. So, marami po kaming tinap up na mga influencers tsaka content creators po.
So, nung nakatap kayo sa mga influencer and content creator, ano nangyari doon sa sales ninyo?